Ito yun, oh, yung kumukuha ng container. Yan. Mga kasundot hatid ka-delivery, yan po yung kumukuha ng container dito pag naglilipat. Shout out daw ma'am. Yan, employee ng Gaisano Grand. <laughs> Kasi nagtakip po. Ayun na. Ayun oh. Yan po ang ginagamit dito na pangtawid at panglipat ng container. Yan. Yan po siya. Yan po. Yan. Mga kasundot hatid ka-delivery. Yan po siya, yan. Mga kasundot hatid, ka-delivery. Yan po yung ginagamit na panghakot ng, <laughs> pantawid ng container. Ayan. Kita nyo, parang gagamba. Parang gagamba lang. Oh. Ayun. Wow. Yun na. Pag may laman, although kung minsan wala rin. Pag may laman, yan kinukuha na. Then, sinasakay sa trailer, dadalhin sa pier. Isasakay sa barko, ayun. Ganun lang kasimple. Ayun, si kasundot hatid natin, no, naghahakot. Ayun. Ayun siya, oo. Di ba? Kita nyo? Yun, ang bilis. Yun, ililipat lang niya dun. Mga kasundot hatid, ka-delivery. Yan, nakita nyo kung paano. Yan ang ginagamit na pambuhat dito. Yan. Yan ang malupit. Yan. Alam nyo, parang gagamba, oh. Ayan siya, oh. Yan, mga kasundot hatid, ka-delivery. May kukunin. Ayan, oh, yan. Ganyan ang techniques. Ayan, oh.
Ayan, then pasok yung mga lock. Then, yun, nag-lock na. Then, bubuhatin niya ng ganun. Ganun lang kasimple, di ba? Mga ka-delivery. O, nakita nyo na kung gaano kasi, kung paano. Ganun lang po kasimple. Ayan. O, di ba? Ayun. Dala niya na ron, oh. Tapos, ipapalit naman niya dun sa pinagkuhaan niya kanina. Ayun. Ayun. O, panoorin maigi. Ayan. O, di ba? O. Then, yun yung kinakargahan ng mga cargos. Yan. Then, tapos na. Yun lang po. Mga kasundot hatid, ka-delivery. Yun lang, okay na po. Yun, champion.